Sa forty years na nabubuhay ako sa mundo, marami na akong napagdaanan. Marami na rin akong natutunan. Dalawa lang naman yan eh. May matututunan ka o wala kang matututunan. Lahat ng mga masasamang nangyayari sa atin,
Yasi ka tayo. Yasi.
accept na lang natin. Kasi lahat naman ng tao nakakaranas niyan eh.
Coco, dito ka!
Lahat. Hindi lang ako. Hindi lang, <laughs> hindi lang ako, hindi lang ikaw. Tayong lahat.
Mababaw dito!
Kasi sinilang tayong ganon. Lahat yan. Walang tao may pro- walang taong walang problema. Diba? Lahat tayo may problema.
Get down, sniper!
Iba-iba lang natin kung paano natin to dadalhin. Paano mo ba bubuhatin ang problema?
Babaw na lang, Coco!
Paano nga ba?
Ayun o, tingnan mo! Oh!
Dapat marunong kang magbuhat. Kasi kung pababayaan mo ang sarili mo na nakalugmok sa lupa, saan ka pupulutin?
Ano ba, Coco, salbabida?
Diba? Love yourself. Love yourself. Ba? Matututo kang magmahal ng iba kung mahal mo na yung sarili mo.